Okay, so good morning, good morning. So araw ng Sabado to mga guys. So update tayo mga presyo, mga iba't ibang mga ano rito. So kapatid, mga tanam tayo kay Boss Dodong. Oh, shoutout, shoutout po sa ano. Good morning, Boss Dodong. Oh, shoutout po sa ah uh, kababayan natin, huwag natin kalimutan, pinagalingan natin.
Good morning, Tommy Vlog. Ah, wala.
Ha?
Wala, kuan.
Wag kulot-kulot na naman.
Mao gyapon.
Magyapon lagi. So, ah, maayong buntag sa taga Bohol, sabi ni Boss Dodong.
Oy.
Alright, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Buraotan sa Carmen Planas. So, oh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. Samahan nyo naman ako at mag-update naman tayo mga iba't ibang mga paninda. So wala pang patagalin pa natin lang mga guys. Samahan nyo. So let's go. Ah, maayong ah, sa maagang aga, maaga sa inyong lahat.
Ah.
Ah, yan, so ma-update naman tayo mga price dito mga relo ni Boss Dodong.
Ah. Ah.
Ah, Boss Dodong, anong pagmamalaki natin sa mga subscriber, mga viewers natin?
Para Naidagan. Naidagan barato ra.
Ah, daghan kayo dito mga klaseng mga klase mga relo ni Dodong diri no.
Ah.
Ako magbinisaya man mo ko. Konti po ba ha, para medyo hindi na tayo masyado mahasa.
Ah. Oh, na naidag.
Ito, mga barato kahit mga
Pero mga vintage, mga tinuod na di di kuan.
oh, ti, oh lagi orig lang yung tinatawag vintage, tinuod na ah orig.
Oo. Mga relo tinuod, oh.
Tinuod na original ba, orig ka lagi.
Oo.
Ito mga klaseng mga relo ni Boss Dodong dito no. So mas mababa.
Oo.
Mga barato lagi ang presyuhan.
Barato, barato.
So sa Bisaya pa. Ah, ito pang pang pobre kaluoy lang sa mga presyuhan ni ano.
Pang pobre lang, pang pobre.
Oh, sa mga Binisaya diyan.
Kana mga ingana, mga eight hundred.
Oh, yung nga ni eight hundred na mga ingana.
Kire one five.
Oh, yan.
Divers man eh. Tinuod.
Pila man na diverse.
Oh.
So, pila man eh, pila man eh ano.
Pangmasara na, mga barato ra, one five ra.
Pambarato lang, pampobre, pampobre.
Ah, seven hundred.
Pila man eh.
Oh, one five.
Oh, one five. Ah, may hanyo pa.
May warranty. Na, may hanyo.
May hanyo pa.
Oh.
Ah, may hanyo pa. one five may hanyo pa daw. Sabi ni Saya pa. Sabi ni Boss Dodong, may hanyo pa.
Oh, sa ah, kire.
Oh, hanyo pa. Dire, barato, barato ba? Unsa pa ito, hino? Puma.
Puma, oh.
Pila man eh?
Sete, seven hundred ra.
seven hundred ni. Ay sus, barato lagi.
Oh. Ang uban, ang uban one five ako. Barato ra.
<laughs> Siyempre, pero ano man to? Hindi man eh bago talaga.
Di, di man ang bago.
Ano siya, ano, uh, luma na siya pero branded to, branded.
Pangmasa lang. Mayo pa, branded. Oh.
Oh, brand new ba? Brand new. Ay, brand new ba? Ah, original ba?
Di, mga luka, akuan lang na, mga sikanan.
Original. Oh, sika na pero original to.
Oh, original. Mura atong
Ah, mga si uh, nagbulol-bulot na maginisaya lagi. So mga guys, so ito Tagalog na Tagalog na naman tayo naman, no. So mga ito, mga kaya Kayo magtatanong kung bakit mura ang binta ni Boss Dodong dito na mga relo niya.
ah
So, ito mga sikanan to.
Ah.
So, mga original to.
Mga gikas ay siya yan, mga nakasanla.
Yan. Uh, yung mga original to sa mga mic, uh, puzzle. Magkano ang puzzle natin, boss? Ito.
Ayan, eight hundred lang din.
eight hundred. Balikan natin sa Tagalog ulit tayo ha. Para tuloy-tuloy tayo. Medyo nabulo-bulo na tayo na. Hindi natin na madalas na nagkwento ng Bisaya, no?
<laughs> Uh, di pa tayo ka maumay ba?
Uh, oh, hindi naman tayo makalimtan na. Hindi na namin ng mga Bisaya, hindi namin nakakalimutan mga salita. Kaya lang medyo nabubulol talaga kami sa totoo lang.
Ah.
So ito, babalik tayo sa uh, puzzle. So isang libo lang. Sabi lang eh.
eight hundred raw.
Ah, six hundred man dito. six hundred man lang ito.
eight hundred, eight hundred.
Ah, eight hundred to mga isa sa mga ganitong ori ng mga relo ni ni Boss Dong. Boss Dodong.
Ah.
Ito, Boss Dodong, magkano naman ang presyo nito?
seven hundred Swiss.
So, anong tatak ni?
Ha? A S Q.
S S U, yan ba guys?
A S Q, mga mga lasinggero, <laughs> relo.
Oh, lasinggero. Oh, yan.
Stop tayo.
So,
E C Q yan.
ha?
E C Q.
S Q.
A S Q.
So magkano? eight hundred lang din. Ah, seven hundred.
seven hundred.
So ito,
Ayan. Isang libo.
isang libo.
Automatic yan.
Automatic isang libo mga guys.
Kapag nga ng, ano, so, testing na nga, eh, anak ng putan.
So nandito naman tayo itong ano. Ah, ano to? Relax?
Oh, relic.
Magkano naman presyo ito, boss? Ilan?
seven hundred.
seven hundred. So, so makapakamura talaga. So ito naman, boss.
Ah, seven hundred.
seven hundred.
Unisilver.
So busy baka magpatugtog naman sila. So Michael Michael Kors, magkano naman Michael Kors, boss?
Michael Kors. eight hundred.
eight hundred. So ito naman.
Axis, six hundred.
Axis six hundred. Ito
seven hundred.
seven hundred.
Richard Gomez yan.
Ayan, Richard Gomez.
Beach.
Yan, yan ang relo ni Richard Gomez daw, sabi niya. Itong Fossil magkano?
eight hundred.
eight hundred.
one five.
one five. Ito.
Oh.
Ito, i-vlog, i-vlog mo ito.
Magkano to, hoy?
Magkano to?
I-vlog mo yan, may mga...
Magkano to, boss?
Wag na yan.
Rekta na, rekta natin.
Dito na lang sa iba.
Ah, ito to. Ito to, boss, ito.
seven hundred.
seven hundred. So ganitong ore ito, maganda to.
five hundred.
five hundred sa mga ganitong ore na relo ha.
Swiss yan, Swiss.
Swiss, so yan.
Original Swiss.
Original Swiss daw, original. Kaya mga ganitong ore ha. Ano pa? Ito pa.
Ito, five hundred.
Ah, ito.
five hundred.
Ito five hundred mga guys. So, murang-mura. Pili na kayo mga boss. Uh, pang pangmasang presyuhan. Oh, five hundred. Pili silang five hundred. Ito.
five hundred.
five hundred. Daming daming mga bago dito na mga ano, Invicta.
Invicta yan, Invicta.
five hundred lang to mga guys, oh. Yan, pang pwede pa matawaran.
Oh.
Citizen, magkano Citizen?
five hundred.
five hundred. Yan, pabilis lang. So ito naman.
five hundred.
five hundred.
Tag five hundred yan.
Oh, tag five hundred to lahat mga guys sa ito ha.
Unisilver.
Itong hilira nito five hundred pa lang sa ganitong ore, mga ito.
Unisilver. Ito, seven hundred.
Ito seven hundred.
Fossil.
Fossil seven hundred ito.
eight hundred.
eight hundred. eight hundred to mga guys ha. Bilisan na lang.
Original yan.
Original to na eight hundred to mga guys ha. eight hundred. Ito.
B B G, five hundred.
B B J, magkano? five hundred.
five hundred.
Oh, five hundred. Ito papakita kasi baliktad kasi, iba. Oh, yan, five hundred to mga guys ha.
five hundred.
Ah, five hundred citizen.
five hundred.
five hundred.
Ito, five hundred.
Yung pambabae, pambabae.
five hundred.
five hundred.
four hundred to.
four hundred dalawa. four hundred tong isa.
Ito.
Uh, pambabae rin.
four hundred din yan.
four hundred. Oh, four hundred.
Ito, four hundred.
Ano pa? Yan, dyan ba to? Yan.
five hundred isa nito.
Ah, five hundred itong mga ganitong ori mga ito mga sir. Ito, pambabae rin to.
Pusil yan. Pusil.
Fossil din oh, pambabae rin. five hundred din oh.
Ito, bago yan.
Yan, bago.
Mango.
Mango, yan, five hundred din. Ito, four hundred.
four hundred.
Ano pa ito, to, to, maganda. Yun, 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 marami nag-comment dito.
four hundred.
Ano ba to, daw? Umiikot-ikot. Hindi mo binabanggit anong tawag daw dito eh.
Ha?
<laughs> Gumagalaw kasi, iniikot-ikot kasi nito eh.
Ay, ano yan? Relo na.
Dami sa, ang ganda nun ah, dami nag-comment dun.
Pag nagsuot yan,
Ito. Ayan, pambabae ito mga guys, magandang klase to pero walang tatak siya mga guys ha. Pero maganda, umiikot yung dial mga guys oh.
oh, ayan.
Pero may ano siya, may kamay naman siya mga guys. Yan.
Oh, may oras naman.
Oh, may oras siya. Oh, five hundred lang din.
seven hundred.
Oh, seven hundred.
Valentino. Eto.
Valentino, five hundred.
Eto, mga automatic. Military, tag five hundred.
Oh, tag five hundred lang to mga guys oh.
Military.
Military. Yan.
Eto, tag five hundred na lahat yan.
Yan, tag five hundred lang din to mga to. Yan, five hundred mga ganyan.
Oh, ayan, mga ano yan. Eto, five hundred.
five hundred.
Swiss.
Ito maganda rin to kung dial nito. Mga vintage na to ah. Magkano tong Seiko na to?
Ha?
Magkano? five hundred din.
Oo, umiilaw yan.
five hundred. Okay. So itong ano no, tribal.
Ayan, picturean mo. Original yan.
Original. Magkano to, boss?
Ha?
Magkano?
San libo.
isang libo mga rival, rival ba na to ba? Rival.
Oo, Ray-Ban yan, original.
Ah, rival ah.
Ito pa, oh.
isang libo na to mga black.
Ito, anong kulay yan?
Black.
Ito, brown.
Ayan, ah, paka-brown. Oh, may paka-brown.
May halo brown.
Oh, brown yan, okay.
Malaki yan. Ito, maliit to. Ayan, malaki.
five hundred din, no? Ah, magkano?
San libo.
isang libo. So, di ba, pasyalan nyo ito boss sa araw ng linggo. Yan talagang tagpuan dito sa mga lahat na namimili. Iba't iba't ng lugar dito pumupunta dito sa Carmen Planas mga guys. So, dito sila bumibili sa mga nakakamura kumpara sa marketan talaga mga guys. So, ano pa dito mga boss?
Ah, ayan.
Ito, ano to?
Tagpa five hundred lahat.
Uh, tagpa five hundred lang to mga guys.
Oh.
Ito, Casio. May Casio pa.
five hundred yan.
Ito, five hundred din.
Cash.
Yan, mga five, tag five hundred.
Ito, tag five hundred.
Ito, mga ganito, five hundred. Yan, mga five hundred guys. Tag five hundred.
Ah.
Ito, Tommy.
Ayan, Tommy. Kapangalan mo, Tommy Vlog.
Tommy Vlog. So, magkano na lang to?
Ah, five hundred.
Magka five hundred. Ah, ito.
five hundred.
Ayan. five hundred din.
Oo, basta lahat yan, puro five hundred.
Ayan, five hundred yan mga yan.
Ito lang.
Dorado, five hundred. Okay. So yan, mga lahat yan, mga ilira, five hundred. So yan. So pa natin ulit ang ating mga relo pang bagsakan ng presyo ni Boss.
Oo, mura lang.
Mura pang ano. Ah, mura to mga ano to mga sikanan to mga guys, may nagtata mga sikanan to talaga.
Pangmasa lang, pangmasa. Ah, sikanan.
Pero mga original to mga relo ni Boss Dodong.
Ah.
Yan, dito lang din sa kanya, katabi nila ni Boy Kaska. Pero mga original yan ha. Yan dito.
Oh, imbitahan na natin yung mga buyer.
Oh, sige. So
Ah, mga buyer dyan, punta na kayo rito. Mura lang ang relo. Kay Boss Dodong.
Boss Dodong dito mga oh, Batang Bohol, mga so mga Binisaya diyan, mga shoutout man sa inyo mga Binisaya taga Bohol o kahit hindi taga Bohol no, mga Bisaya.
Batang Bohol. Ah.
So gusto magtawad kayo dito sa relo ni Dodong, bulungan lang. Ah, ano ba? Ah, hanyo ba? Maghanyo. Len, ah, maghanyo ah, dito lang sa mga relo ni Boss Dodong.
Maganyo, maganyo.